Si tatay, kung ako mahuli. Ah.
Gusto bang dalhin ko pa sa City Hall? Magbubulta ka tatlong libo o dito na mabibigyan mo ako ng isang libo?
Ibig ko sabihin, pag tatlong libo yung violation ko, isang libo lang, okay ka na?
Okay na.
Aba, mapaganda pala, ano.
O, eh, saan, saan ang gusto mo?
Dito na lang.
Oo, eh, yun pala eh. Alam mo pala eh. Una nakita pa na lalagyan ng ketchup yung lugaw ah.
Ketchup ba to, boy?
<laughs>
Nagsos yan. Another one bite. Ingat kayo dito sa may Delpa, no? Masyadong mahigpitan lang huli rito. Stepping on the line lang, huli na. Tapos konting ano. Ayun, basta, ingat kayo rito. Ayun yung dalawa. Lagi may nang huli dyan tayo, no?
Pero ito, ang marami. Madalas sa aking pagkakamali. Konting-konti lang.
Konting mali lang, no?
Ah,
Patahigpit nila.
eh, utos eh.
Utos, no? Ng city.
Utos, hindi.
<laughs> Ah, utos.
Utos ng pera.
Kala ko utos tatay, ah. Kala ko utos ng ordinansa.
Eh, pag, pag hindi ka hinuli, wala akong pera.
Ikaw tayo, ah.
Oo, di ba?
Ang tanong, nagbayad na ba ako sa'yo?
Wala pa.
Ah, wala.
Patay ay
Yan, ipinagilid na ni Idol.
Maganda-ganda ng bigayan.
<laughs>
Gano'n na.
Tay, bakit pinausog niya yung hinuli niya?
para makapag-usap sila na maayos.
<laughs>
Para makatigan ng
Ayan. Para, ang tawag dito, para makapag uh, matikita ng maayos, no?
Nasa mabubuting pag-uusap yan. Pagka di ba ako sa mabuting usapan, nasa kasunduan. O, yun.
Yeah. Pero di ba napakahigpit dito sa Manila? Sa mga ganyan-ganyan?
Ay, di ko mahigpit, hindi sila, hindi sila kumikita.
Ba't kumikita pa ba yung mga yan?
Oo.
Okay, may nag-uusapan nila doon. Kundi tinikita na lang sana agad, no? Si tatay, kung ako mahuli. Ah.
Gusto bang dalhin ko pa sa City Hall? Magbubulta ka tatlo libo o dito na mabibigyan mo ako ng isang libo?
Ibig ko sabihin, pag tatlong libo yung violation ko, isang libo lang, okay ka na?
Okay na.
Aba, mapaganda pala, ano?
O, eh, sa, saan ang gusto mo?
Dito na lang.
Oo, eh, yun pala eh. Alam mo pala eh.